Okay, so ang pagbati po ng kapayapaan sa ating lahat at assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So nandito po tayo ngayon sa Taguig City, no? So meron po tayong refrigerator na tatak ay Condura inverter na no frost. Ang nirereklamo ni sir ay hindi na raw di umano lumalamig at napalitan na raw ng compressor ni service center dahil nga po ito ay warranty. Then hindi na po lumamig, at the same time tumaas di umano ang kanilang kuryente, mga kamaster. Okay, so magsimula na po tayo. Okay, so ito yung pagkakataon mga kamaster, no? Ito yung pagkakataon na ipa-plug na ho natin yung unit na to para magkaalaman, ano? Kasi talagang nakakadismaya ho ito sa part ng ating minamahal na customer. Gawa ng ang inaasahan po nila, ang refrigerator nila ay inverter pa. Pero hindi sila na-inform na itong refrigerator nila ay non-inverter na pala. Kaya nagtataka sila bakit ang lakas-lakasan ng, ba't ang taas-taasan ng kuryente nila tapos hindi naman lumalamig na. Okay, so paano rin na ho natin. At paalala yung ating plug na ito, paalala ha, tingnan nyo ho. Ito yung kanyang wire. Yan oh. Ayan. Ito, pumunta doon. So tinanggal na lang ho natin yan. So dito ho siya nakasaksak. Okay. So sabi ko naman ho sa inyo, ipinagbabawal po natin ito.
Tama sabi mo.
Unang-una, ito ho yung pinagmumula ng sunog. Kasi nga ho, yung ating extension, 10 amperes lamang yan. Tapos yung wire po niyan ay minsan mas maliit. So ina-advise po natin ang ating mga minamahal na customer na kapag may mga refrigerator ho kayo, kailangan po wag ho natin isasaksak sa mga extension. Ang mga nakasaksak lamang sa extension, yung halimbawa yung electric fan, yan, mga ganyan. Pero kung refrigerator, gumagamit na ho tayo ng compressor, dapat ho, isinasaksak ho natin to sa wall outlet. O kung halimbawa magkakaroon tayo ng extension, dapat yung maayos na gauge ng wire. Okay? So, okay na po tayo. Paandarin na po natin. Ayan. Tingnan nyo ho yung ano ha, tingnan nyo ho yung amperahe. On na natin. Kung mapapansin nyo, 0.9 amperes. Pero may naririnig ho tayong ingay, hissing sound ng refrigerant. Nandito ho yun, oh.
Oh no!
Kasi nga po, no, bukod sa ito ay non-inverter na, ang nangyari po, nagkaroon din po ng leak dun sa may drain pan. Kaya papaano hong lalamig, okay? Then, puntahan ho natin dito. Ito yung nirereklamo nila, ho. So, naano na ito mga kamaster, no? Na-convert na ho ito ng non-inverter. Ito yung nirereklamo nila, ho.
So ito ho yung nirereklamo nila. Ayan. Kasi nga po, kung mapapansin nyo, etong display, kahit anong pindot daw ho nila, hindi na nila mapindot-pindot, hindi na nila makontrol yung ano nito, ito, yung ano na to, ito. Hindi na nila makontrol. Paano hindi makokontrol? Kasi nga po, nakadirect na ho tayo. Bali wala na ho itong ating itong fan sa baba. Wala, bali wala na po yan. Okay? At ito pa, oh. Yung fan nito, papaano ho gagana ang fan, no? Dahil nga po yung ating fan, 220 volts po iyan.
Tama sabi mo.
Okay, hindi naman ho ito 12 volts. Eh, ang nilagay po nilang power supply, 12 volts. So paano gagana yung ating evaporator fan? Paano lalamig? Ito ang nakakalungkot dito. Tinanong ko si ma'am kung magkano yung binayad nila. Sabi mga 5,000 mahigit yata yung kamaster. So ito ang nakakalungkot dito, no? Kasi nga po under warranty pa ho itong refrigerator na to. Pinull out ho ng service center ni Condura. Hindi ko naman pinapangalanan, no? Wala ho tayong intention na siraan o ano man kung sino mang mga ano yan, mga service center yan. Pero sinasabi ko lang, service center ni Condura, dahil nga po nag-iwan po ng ano ng service report. Ako'y nalulungkot bakit ganito ang ginawa. Under warranty ang compressor. Sana pinalitan na lang din ng compressor na ano, na inverter. Ang pinalit na compressor, hindi naman bago. Oh, balik nga ako tayo dito. So tinanong ko si madam, no, si ma'am tsaka si sir kung alam ba nila na yung refrigerator nila ay non-inverter na. So nagtaka sila, hindi po kamaster eh. Ang pangalawang tanong, sinabi ba sa inyo ni service center na itong refrigerator nyo ay na-convert na ng from inverter to non-inverter? Sabi hindi. So asaan ngayon ang problema? Nasaan ngayon ang pagkukulang, sa customer o sa service center? 'Di ba?
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
So ang pinupunto lang natin dito, gumagana pa ho siya, gumagana pa ho siya. Ang ipinupunto ko lang ho dito, no, sana naman, no, under warranty pa yung compressor. Okay? Then, pinull out ito ni Condura dahil under warranty ang compressor, papalitan daw ang compressor. Ngayon, without knowing na pinalitan ng compressor, ang problema, non-inverter na pala. Wala naman sanang problema kung papalitan nyo ito ng non-inverter, i-convert ito ng non-inverter. Ang mahalaga po sana, in-inform nyo po yung customer. Ma'am, ito po bang, ma'am, ito pong refrigerator nyo ay wala na pong stock ng compressor. Okay? So, payag ho ba kayo na i-convert natin itong refrigerator nyo from inverter to non-inverter? Dapat meron hong basbas ng customer.
Tama sabi mo.
Merong approval ng customer para masabi natin na, opo, aprobado ito ng customer, may pirmahan ho kami na itong refrigerator niya, pumayag po sila na ipa-convert ng non-inverter, from inverter to non-inverter. Ang problema ho, kayo-kayo lang ho nag-uusap. Eh, ang problema na ito, yan, naglagay ho kayo ng Ordinary na adapter lamang. Ano lang ho ito, 12 volts lang ho ito, ayan oh. 12 volts. Kumuha kayo ng power supply dito sa relay at saka sa overload protector. Yung output niya ay 12 volts. O para saan yung 12 volts? Eh hindi naman ho 12 volts yung evaporator fan. Yung fan po natin ay 220 volts. Bakit hindi nyo po alam yan? Eh, service center po kayo. Ano ang kinokontrol ngayon ng 12 volts na yon? Ano yung ilaw? Kaya mangyayari ho dito, itong ating motherboard, baliwala na ho yan. Madali lang naman sana mag-convert eh. No? Sana nagtanong na lang ho kayo kay Kama, kasi tuturuan ko kayo kung paano mag-convert ng inverter to non-inverter. Tuturuan naman ko kayo eh. Gagamitin pa rin naman ho natin to. So, yung defrosting system, nawala na ho. Bakit? Eh, dinirekta nyo eh. Baliwala na ho itong ano ngayon, itong ating motherboard. Kasi hindi na nga nagdi-defrost. Ang reklamo ni ma'am, no? Yung lamig singaw, walang fan, walang hangin. Paano magkakaroon ng hangin? Samantalang itong sinuplayan nyo, 12 volts, eh yung ating evaporator fan ay 220 volts. At kung inyo mapapansin nga ngayon, eh, hindi nga gumagana. 'Di ba? Ito nakakalungkot dito eh. Sana sinabi na lang natin na, ma'am, etong refrigerator nyo, inverter, okay lang po ba na i-convert na natin ng non-inverter kasi wala na po, hindi na po available yung compressor. O di sana, wala tayong problema ngayon. Sana hindi kayo sinisisi ng customer ngayon. Kawawa naman yung customer, siningil nyo ng 5,000 mahigit. Ni hindi nila alam na na-convert na pala. Okay? Ang alam lang nila, napalitan yung compressor na inverter. Hindi nyo sinabi sa kanila. So hindi kayo naging totoo, hindi ho kayo naging honest. Sana man lang sinabi nyo sa customer na, ma'am, yung refrigerator nyo po ha, since na pumayag naman ho kayo na i-convert natin ito from inverter to non-inverter, so wala ho tayong ano ha, wala tayong magiging problema ha, i-convert na po namin ito. At least may basbas. May basbas ng customer na pumayag sila na ipa-convert ng non-inverter. Ang problema naman, eh, kaso mukhang hindi nyo po yata alam kung paano mag-convert ng inverter to non-inverter. Naglagay lang ho kayo ng adapter. Ang dinadrive ng adapter, ilaw. O ano, paano ho magdi-defrost? O, kaya nga sabi ni Madam, etong suction line, itong tubo na to, nagyelo daw. Eh paano hindi magyeyelo? Kasi nga po itong ating evaporator fan, gumagana po yan na 0.9 nyo. Punta ko tayo dito. Paano hindi gagana? <clears throat> No? Eh etong ating evaporator fan, 220 volts ho yan. Ayan oh. Ayan oh, 220 volts. Okay? So, ang mas madaling sabi, hindi ho talaga ito magdi-defrost. Ang mangyayari dyan, magyeyelo lang yung ating evaporator kasi nga, syempre, may source ng refrigerant. Magyeyelo lang yan. Pero yung lamig na yung singaw lang ho. Bakit? Hindi nagdi-distribute ang ating evaporator fan ng lamig from freezer hanggang dun sa fridge. Paano magkakaroon ng lamig? Tama po ba? So yun po yung sinasabi ko. Kaya sana, no, sa mga susunod na pagkakataon, ayusin po natin yung ating trabaho. Kasi nga po, tayo ay service center ni Condura. No frost, no? Madali lang naman sana mag-convert na ito kung, no, Kung pinag-aaralan natin ng mabuti. Okay, kaya nga ho tayo nandito, hindi para gawin, kasi sabi ko nga kay sir, no, itong refrigerator nyo, magpapa-second opinion kayo, aalamin natin kung may pag-asa pa o wala, mga kamaster. Eh, kagaya na ho na ito, no? Kayang-kaya ho natin itong gawin. Ang problema po, eh, medyo lalaki na ho yung gastos ng ating minamahal na customer, no?
Kulang kayo sa pagkain, kaya kulang kayo sa tapang.
At kung mapapansin niyo, mga kamaster, no, akala siguro ni Condura, yung 12 volts na yun na adapter ay para dito sa ating evaporator fan, no? Hindi po. Ang ating evaporator fan na ito ay 220 volts po ito. Kaya ang nangyari po, lahat ng nakikita nyo ditong parts and components, internal fuse, defrost sensor, heater, mullion heater, floor heater, evaporator fan, at saka ito pa. Yan, yung ating controller, digital controller, at yung ating ilaw, no? Ito pa, ito yung fan. Ang gumagana na lang ho dito yung ito, ilaw 12 volts. Pero lahat, no, 99.9% paralyzed na ho yan. Bakit? Eh, hindi na nga ho gumagana yung ating motherboard. Sinuplayan lang ho ng 12 volts yung ating motherboard para lang gumana yung ating ilaw. Ang problema, hindi na gumagana 99% ang ating mga parts dito kasi nga ho, hindi naman mapapagana ng 12 volts yung ating 220 volts na fan. Okay? Papaano ang defrosting? Kaya hindi ho nagdi-defrost. Ang nangyayari, pag umandar, kakapal lang yung yelo dito. At kapag kumapal yung yelo, siyempre lalamig ng ano kasi may singaw eh. Pero ang problema, yung lamig sa baba wala na. Bakit? Hindi nga po na i-distribute ng ating evaporator fan yung ating lamig na pinoproduce ng ating freezer, mga kamaster. Okay, so ibig sabihin, ilaw lang ho talaga ang napagana nila at yung compressor. Bukod doon, wala na. Okay, mga kamaster.
Tama sabi mo.
At ang problema pa, ito, may leak ho sa ating drain pan. Yeah. <clears throat> Kalisin nga po muna natin to, kalisin natin. Okay, so natanggal na ho natin, mga kamaster. Kung mapapansin nyo, umuusok-usok pa, oh, yan oh.
Oh no!
So ito pa ho yung isang bagay na hindi nila nakita, hindi ho nila napansin. Okay? So ito, pinutol na ho nila yung nakaloop na ano dito, nakaloop na tubo. Sana naman pinalitan na lang ho nila ng copper. Ang nangyari pagkatapos ma-convert, okay, napaandar ng saglit, tapos may leak na, nawala yung lamig, no? Eh, problema talaga to, mga kamaster. So sayang ho yung ginastos ng ating minamahal na customer. So sabi ko nga sa inyo, kaya po tayo nandito, hindi para ang purpose ay magawa. Ang purpose ho natin dito ay para matuklas, tuklasin, saan ang problema.
Anong pinag-uugatan ng problema? Ang pinag-uugatan po ng problema, unang-una, yung conversion. Mali ho yung conversion. Kung hindi po natin alam kung paano mag-convert, huwag na po nating ituloy. Kasi ang pagko-convert po ng no frost, pinag-aaralan po yung systematic ng electrical wiring. Kung paano pagaganahin ulit itong ating motherboard. Ang problema ho, wala na ho dyan yung motherboard na yan, useless na ho yan kasi naglagay na ho sila ng 12 volts na power supply para lamang ho dun sa ilaw. Sa ilaw. Eh kaya nga hindi na nila mapindot yung ano eh, yung temperature controller doon kasi wala na, paralyzed na ho yung condemn na ho yun. Nasusuplayan na lang ho ng kuryente yon kasi 12 volts yata kung hindi ako nagkakamali. So hindi na nila makontrol kasi wala nang control nga. Okay? Pangalawa, itong ating leak.
Pinaghandaan ko na yan.
Kaya ang mangyayari dyan mga kamaster, no? Kaya ang mangyayari dyan, kung sakali man, oh, granting na gawin ho natin to, papalitan ho natin ng copper tubing to, from steel to copper tubing. Ang problema ho, no? Ang problema ho nito, ibabalik ho natin sa dating connection, papalitan natin ng compressor. Pero ang gastos eh, magastos ho eh. Kawawa naman ho, no? Kasi kapag ka ginawa pa ho natin to, asahan nyo na hindi na rin naman ho talaga tatagal. Kasi nga po, yung dumi na nakikita natin dito sa drain pan na nanlulumahid ng langis, iyan, asahan nyo po na nasa system na ho yan. Okay? Kaya nga po pagka may mga customer ho tayo na nagtatanong, ka master, natusok ng anak ko yung evaporator, nabutas yung evaporator. Okay, pag nabutas ho yan, evaporator man yan o sa condenser part, asahan nyo na hihigo po ng tubig ang ating compressor. At sa kung dito naman banda nagkaroon ng problema, hihigo po ng dumi ang ating compressor. Kahit anong flushing mo, kahit anong change oil mo ng langis dyan, pwede naman pati ng langis. Pero ang tanong, tatagal ba? Ang sagot hindi. Diretsahan po tayo. Kaya nandito ho tayo para makapagpa-second opinion ng ating minamahal na customer. Tatagal pa ba to o hindi na? Hindi na po ito tatagal kung gagawin pa man ho natin. Ang mahalaga dito, nakita natin kung ano ang pinag-uugatan ng problema. Ang problema, mali yung conversion. Pangalawa, may leak. Ano pang aasahan natin dito? Okay? So, sana ano, nakatulong itong munting video na ating ibinahagi na naman sa ating mga kababayan na technician na ako, diretsahan lang tayo. Pag wala ng pag-asa, wag na natin ituloy. Okay? So, wag ho tayong basta-basta magko-convert ng isang inverter, lalo pat no frost. Ang direct cooling, madali lang i-convert yan. Ang problema lang ho, syempre no frost ho ito eh. Meron pa ho tayong motherboard. Meron pa ho tayong motherboard na dapat i-consider. Dapat pagaganahin pa rin natin yung motherboard. Eh kung halimbawa, i-convert natin siya from inverter to non-inverter, eh madali lang naman ho sana kung napag-aaralan po natin yung wiring. At ang tanong dito ng ating minamahal na customer, bakit ba ka-master mahal ang kuryente, naka-inverter naman ako? Ang hindi po nila alam, hindi na po inverter ang kanyang refrigerator. Akala nila inverter pa, pero ang totoo, hindi na po inverter ang refrigerator na ito. Okay mga kamaster, sana naging totoo na lang si service center na, oh madam, ulitin ko, Payag po ba kayo na i-convert natin ito from inverter to non-inverter? Ang problema, hindi po nila kinuha yung side ng customer. Karapatan ng customer na mag-decide kung ipapa-convert o hindi. Okay, kung ayaw ipa-convert, di balik nyo. Ngayon, kung wala na talagang spare na compressor, eh problema nyo ho yun kasi under pasok pa ho sa warranty yung refrigerator ng ating minamahal na customer. So, yun ang problema dyan. So, dapat yung proof of burden nasa service center. Okay? Ipakita natin na talagang kahanga-hanga tayo, kapani-paniwala at katiwa-tiwala. Okay? So, ito po, eh, sabi ko nga siya, na-convert na ho ito. Ito po.
Kuya, bakit umuusok? Kuya.
So, yan po, no? Tinatanong ni Madam kung bakit ito umuusok. Yan ho yung, ano, yan po yung moisture o dumi na ho yan, Madam. Dumi. Wala na ho itong freon, ha. Moisture na lang ho yan. Ibig sabihin, yung usok na yan, hangin po yan, moisture na pumasok sa system. Siyempre, meron pa tayong compression ng compressor dito sa loob. So, ang pinuproduce niya nga pressure, eh, ano na lang, puro dumi. Kaya, ang umuusok na yan, hindi na po yung refrigerant o freon, yan po ay moisture na. Kaya, napakakomplikado po nito. Kung ipapagawa man ho ito, magagawa ho natin. Pero yung price, para ka na rin bumili ng bagong refrigerator. At sana naging sa mga customer, sa mga service center natin yan, sana maging totoo tayo. Bago kayo mag-convert from inverter to non-inverter, itanong nyo muna sa customer. Dapat may basbas ng customer. Kung ayaw ng customer na ipa-convert, itigil nyo. At kung hindi nyo pa alam kung paano mag-convert, tanong nyo sa akin kung paano mag-convert. Tuturuan ko naman ho kayo. Okay mga kamaster, so wala na ho ito. Hindi po natin ito gagawin kasi kawawa lang po ang customer. Gagastos at gagastos lang po siya ng malaki. Okay, so maraming salamat po sa inyong lahat at magandang umaga po.